Napakalutong at mainit-init pa, hindi po ito malalaking mani. Ito po ay buto ng rambutan. Yes po, magandang araw. Today ay magluluto tayo ng trending na trending na buto ng rambutan. So ayun na nga, meron akong napanood dito sa Facebook na kinakain pala yung buto ng rambutan. Na-curious naman ako kaya eto, napabili nga ako ng maraming rambutan dahil syempre kakailanganin natin ng maraming maraming buto. Dito naman sa amin, medyo mura po ang kilo ng rambutan dahil meron kaming mga kalapit bahay lang na nagbebenta. So syempre para makarami ng buto, kailangan marami tayong kainin. Kaya eto nga oh, sari-saring laway na yung meron dyan. Pero wag po kayong mag-alala, huhugasan natin yang mabuti.
Ilang puno ba yung rambutan nyo? Bakit ang
Ito nga at tinanong ko yung mga batang nagbenta sa akin. Yung iba kasi talaga naman pagkaaasim kaya halos hindi na namin nakain. Ito nga ang mga buto ng rambutan na nakuha ko, hinugasan ko po muna yan. Saka ko ngayon nilagyan ng asin, nilamas kong maigi sa asin. Ayan, kailangan po talaga ay linisin ng maigi dahil sari-sari pong bibig ang kumain yan. Kaya ayan, lamutakin nating mabuti and then after that ay banlawan natin. Kailangan ay malinis na malinis, saka natin ngayon ito lalagain. Bali, ang purpose po ng paglalaga nito ay para mas mabilis itong mabalatan at 10 minutes ko nga lang tong pinakuluan. Pag okay na, alisin na natin dito sa ating kawali. I-drain natin yung tubig, i-rinse natin ng bahagya para mabilis lumamig. Ayan, kung makikita nyo po, mukha naman talaga siyang almonds. Pero mamaya, malalaman natin kung lasa ba talaga siyang almonds. So, binalatan na nga natin itong ating mga buto ng rambutan. Medyo mahirap nga lang pong balatan kasi yung iba nakadikit talaga dun sa pinakabuto. Nag-prepare din ako ng konting bawang kasi adobo po yung aking gagawin dito. Painit lang tayo ng kawali at maglalagay tayo ng madaming mantika. Kailangan ay madaming mantika kasi nga po ang ating gagawin ay yung para bang adobong mani. Unahin na nating lutuin itong bawang. At kapag okay na, ay alisin natin agad sa kawali. Huwag po nating masyadong i-overcook para hindi masyadong mapait. So, etong bawang ay nilagay ko sa tissue para ma-drain yung excess oil. And then dito sa same na kawali, ilagay na natin yung ating mga buto ng rambutan. Dalawang beses ko nga po itong pinrito. I mean, dalawang batches po kasi medyo marami-rami rin naman yung buto. Gusto ko kasi maluto to ng maayos. Bali, 8 to 10 minutes ko nga lang po pala ito pinrito. At nung okay na, ito, hinalo ko na yung aking mga pinritong bawang. Nilagyan ko rin to ng salt at konting MSG para medyo masarap-sarap naman. Tapos haluin nating maigi yan. Ayan, napakadali lang. At kung makikita nyo naman, talagang ang itsura po niya ay katakam-takam at parang yung malalaki talagang mani. Ngayon, malalaman natin kung sulit ba talaga itong ginawa natin. Sabi nila, napakarami raw Health benefits na nakukuha dito sa rambutan. Pero syempre wala naman tayong masyadong alam sa medisina. Kaya ang pinaka-purpose ko lang po kung bakit ko tinry ito ay para malaman kung masarap ba talagang kainin itong buto ng rambutan. At ito na nga.
Sarap.
Ayan, maririnig nyo po at ito po yung totoong feedback para dito sa recipe na to. Walang etchos-etchos po yan.
Ba't basang-basa ulo niyo?
Sa totoo, meron pong masasarap pero merong mapait. Talaga pong may aftertaste siya na mapait. Pero, ayun, bahala na kayo. Kung naku-curious talaga kayo, itry nyo na lang. Well, medyo similar naman talaga yung lasa niya sa mani. Pero ang nangyari nga, nakakain kami ng mas marami yung mapapait. Kaya kung itatry ko pa uli ito, ayun, hindi na po <laughs> siguro. Yun lang. At salamat sa panonood.